Dead on the spot ang dalawang lalaking miyembro ng kilabot na Concepcion Criminal Group matapos makaengkwentro ng mga pulis sa Parañaque kagabi. Kabilang sa napatay ang mismong leader ng grupo na may patong sa ulo na isang milyong piso. Nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel.
Duguan at humandusay ang dalawang lalaking ito matapos makipagbarilan sa mga pulis sa San Martin de Porres sa Parañaque City kagabi. Kinilala ang isa sa mga napatay na si Gilbert Concepcion na itinuturong leader ng Concepcion Criminal Group. Isa siya sa mga most wanted ng D I L G at may patong sa ulo na isang milyong piso. Dati rin siyang sundalo bago nag-awol sa serbisyo. Hindi naman matukoy ang pagkakakilanlan ng isa pang napatay na kasama niya. Sabi ng P N P, matagal na nilang tinutugis ang grupo ni Gilbert na nasa likod ng mga kaso ng patayan, rape at nakawan sa Albay, Camarines Sur at mga kalapit lugar. Gaano kalaki po ba itong grupong ito?
Ah, nagsimula uh, po ito sa sa sampu, sir, sampu, pa lumaki ng lumaki pa. Tapos uh, unti-unti na rin uh, nanu-neutralize, sir, tuwing may engkwentro sila sa ating mga authorities.
May nagtip lang daw sa mga pulis kaya natunton ang lokasyon nila Gilbert. Pero nang maghain ng warrant, pinaputokan sila kaya nauwi sa engkwentro. Ayon sa mga residente dito sa eskinitang ito, nangyari ang engkwentro. Hindi na daw nila sinubukan pang lumabas ng bahay matapos makarinig ng kumusyon at ilang putok ng baril. Kwento naman ng mga opisyal ng barangay, wala silang ideya na sa lugar nila nagtatago ang mga sospek.
Nagulat naman ako dahil tahimik naman 'tong lugar namin, hindi naman kami aware sa mga ganyang bagay.
Dati, sir, dahil may mga nauna na engkwentro na po sa grupo nito dito sa Bicol.
Ngayong wala ng leader ng Concepcion Group, umaasa ang P N P na unti-unti na ring mabubuwag ang grupo. Tinutugis na rin nila ang iba pang natitirang miyembro nito sa Bicol. Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.